Tajaha! Welcome to Bugz Kitchenette Channel, and today's vlog, eh, magluluto tayo ng... Ay, nagluto na pala ako ng munggo. So, eto, ipapakita ko lang sa inyo yung kanina na outcome ng ating pagluluto. So, ipapakita ko sa inyo guys. Ito na, after 30 minutes, luto na po yung ating munggo. So, yun, saglit lang. So, tikman po ninyo kung okay na po. Lagyan nyo lang ng asin. Lagyan nyo lang ng asin pag medyo naaayon sa panglasa nyo po. So, ayan na siya. Yung ano kasi guys, yung technique dito nga, sabi ko nga para madali lang siya lutuin. Diba mostly pag magluto tayo ng munggo, eh, kailangan nating lutuin ng isang oras yun kasi nga matigas yung munggo niya. So, naging okay siya after 1 hour. Eh, eto, eh, yung munggo is yung technique dito po ay ibinabad ko na po siya overnight. So, kagabi pa lang nalagyan ko na siya. Hinugasan ko muna na 3 beses yung munggo. Tapos, nilagay ko sa isang bowl and nilagyan ko ng water. So, yung malinis na tubig lang po ang lagay natin yun for soak. We're going to, pinag-soak ko po yun ng overnight. So, banda mga alas 10 yun, niluto ko na yun kanina. So, ayun na nga. So, eto na siya yung ating final product ng ating munggo. So, after 30 minutes, luto na po yung ating munggo. So, eto, mamaya-maya po konti, eh, tikman po natin. Hindi pa naluto yung aking sinaing kasi kanina. 3 minutes na lang and okay na po yun. So, yun. So, mamaya, tikman natin ang ating ginisang munggo. Yung tatlong ingredients lang po yung ginamit natin. Yung main ingredients nilagay ko po yung munggo, pork, at saka garlic. So, syempre, hindi natin, ano, lagyan natin ng konting asin o depende sa inyo yung seasoning. Like, yung sa akin, nilagay ko ng chicken powder, konti lang. And dinagdagan ko lang ng konti na asin kanina. So, bago ko, tinakman ko at may konti yung salt niya is konting kulang pa para sa akin. Pero depende sa inyo yung anong preference nyo po. No? So, pag medyo maalat sa inyo, depende din sa inyo yun. So, ayun. So, maya-maya konti ay tikman po natin ang ating niluto. So, guys, luto na yung ating kanin. So, kukunin natin ang ating munggo. Kuha po tayo ng munggo para, syempre, kainin na po natin.
Abay, napakadali lutuin ito. Tatlong ingredients lang, 'di ba? Pero kung gusto nyo naman lagyan ng mga gulay, di okay lang. Lagyan natin ng mga spinach. Yung spinach kasi dito ay tawag, 'di ba, sa atin eh, sa aming probinsya eh, alugbati yun. Ito yung gusto ko, medyo may sabaw-sabaw. Pero mayroong iba, eh mamaya naman to kasi mawawala yung sabaw to pag So, yun. Tapos, i-pair ko po siya to ng, ayan, guys. So, kukuha lang ako ng rice ko. So, tikman na po natin yung ating munggo. Siyempre, di mawawala yung masarap yung munggo natin pag medyo may paired po siya ng, I have this sapsap. See this? It's a dried fish. Ewan ko kung anong tawag dito sa inyo dyan. Ito, ito. Diba? Nakikita nyo yan. Yun. So, syempre, di din mawawala yun sa atin yung sawsawan. Sawsawan. So, tikman natin na yung ating munggo. Munggo, munggo, munggo. Sarap. Siyempre, maano mo talaga yung lasa ng munggo na walang halong-halong mga gulay. Pero mas masarap pa gid to. <laughs> Mas masarap talaga ang ano, yung may mga, I love vegetables. So, yung mga leafy vegetables like alugbati or spinach or squash o kalabasa. So, yun. So, kakain na tayo, guys. Thank you for watching. Bye!